Magandang linggo sa inyong lahat, ha? Naku, kayo ba'y nakapagpahinga? Napakahaba po ng pahinga, ha, dahil walang pasok noong Biyernes, no? Ewan ko ba kung makakansela pa rin sa Lunes, no? Pero ako po ngayon ay nasa Korea pa rin. Eh ako po'y uuwi ng mas maaga kasi yung aking trabaho para sa isang kliyente nabinbin dahil wala ngang pasok nung Biyernes, no? At inaasahan ko na yung kinakailangan gawin, eh, gagawin pa lang sa Lunes. So, mas maaga po ako uuwi ng isang araw, no? Pero napakaganda naman po itong trip nito. Nakipag-meeting po tayo dun sa Naver na isang platform company na sana po ay mamuhunan sa Pilipinas. Nakipag-meeting din po tayo sa mga dambuhalang companies gaya ng Samsung na inengganyo rin natin na magsimula ng mga factories dito sa Pilipinas. Dahil alam nyo ba hanggang ngayon, abay, wala pang factory ang Samsung. Samantalang ang pinakamalaking factory nila para sa kanilang telepono ay nasa Vietnam. Naku, napag-iiwanan na talaga tayo ng Vietnam at talagang kukulitin kong Samsung na magsimula ng factory dyan sa ating bayan ng Pilipinas. No? Siguro dun sa probinsya kong Bataan. Pero ano pag-uusapan natin ngayon? Naku, ayan. Ginamit na ni PBBM ang police power at nag-impose na siya ng price control sa bigas. 41 para sa regular milled at 45 para sa yung magandang klase. No? Now, alam ko marami nagrereklamo kasi ang sabi ng mga nangangalakal ng bigas, eh mataas yung kanilang inventaryo na nasa 50 plus ang presyo, no? Kaya kung ibibenta nila at the price cap, malulugi sila. Well, alam niyo po, ang police power na tinatawag ay isa sa tatlong kapangyarihan ng Estado. Anong police power? Ito po'y gumawa ng mga hakbang para sa ikabubuti ng nakakarami. So kapag sinabi na magkakaroon ng price cap, ipakukulong po ang mga lalabag dyan. At dapat lang naman po, kasi kayong mga negosyante, eh, masyado nyo naman pinagsasamantalahan yung pagtaas ng presyo ng bilihin, lalo na ng bigas. Pero siguro kung yung sibuyas, eh, po pwedeng magpikit-pikitan dahil panggisa lang naman ang sibuyas, hindi po pwedeng ganun ang gawin pagdating sa bigas dahil yan po talaga ang kinakain ng mga Pilipino. So hindi po pwede po na manatiling mataas yan. At salamat na lang, ginamit ni Presidente PBBM ang kapangyarihan ng Estado para pababain ang presyo. So, ang babala ko po bilang isang abogado, mga kapatid na nangangalakal ng bigas, sumunod po kayo sa 41 at 45 dahil ang paglabag po niyan, baka kayo masaraduhan ng negosyo kung hindi tuluyan ng makulong. At yung mga price hoard, yung mga nag-hoard po ng bigas, ha, wag na kayong mag-antay na salakayin pa kayo ng ating customs, no? Ilabas nyo na po yung mga bigas, bigas na yan. Ano ba naman kayo? Mga Pilipino tayong lahat.
Kapag yan talagang tinago nyo at tuluyang mataas ang presyo ng bigas, wala na ba kayong awa sa iyong kapwa Pilipino? Please lang, panahon ngayon po ng bayanihan. At hindi lang naman po Pilipinas ang may problema. Eh di ba ho, ang India nagbawal na ng pag-e-export ng bigas kasi kulang din sila. Ang UAE, ganun na rin. Ang Vietnam, naku, napakataas na po ng presyo, no? Hay nako. So yan, ang problema po kasi sa bigas, eh susceptible to climate change. Hindi po pwedeng masyadong maraming ulan, hindi po pwedeng konting ulan. Dahil kapag masyadong marami o kaunting ulan, eh talagang ikamamatay po yan ng bigas. So ang kakulangan po sa bigas, ang may kasalanan, climate change po. Bagamat talaga naman pong may pananagutan din yung ilang mga tao dito sa ating gobyerno. For instance, yung National Food Authority, bakit hindi namili ng bigas? Eh yan naman ang kanyang mandato. Mahilig kasi ang National Food Authority sa pag-aangkat ng bigas dahil kumikita sila. So ngayong bawal na sila mag-angkat ng bigas, abay hindi ginawa ang trabaho na dapat na mamili ng bigas na meron tayo sanang buffer, no, sa panahon na nagkukulang tayo ng supply. So dapat talaga batikusin at bastunin yung mga taga National Food Authority dahil naging pabaya sa kanilang katungkulan na mag-stockpile ng bigas. Kaya tuloy naririto tayo, price control ang remedyo. Now, may mga bumabatikos din sa price control dahil ang sinasabi nila kapag nagkaroon ng price control, ang gagawin lang ng mga negosyante, hindi ilalabas ang bigas. Eh subukan niyong wag ilabas ang bigas. Lulusubin naman kayo ng customs at ng mga pulis, no? So, anong gusto ninyo? Ilabas na ang bigas, gawin ng pera yan, or lusubin pa kayo at pasarado ang inyong mga warehouses? Ako kasi, nung panahon ng Presidente Duterte, nakita talaga namin na meron talagang kartel na nagkokontrol ng presyo ng bigas. Yung mga dambuhalang mga warehouses, dahil ang lalaki na kanilang warehouses, pag sila nag-imbak, eh talagang may kakayahan sila na mapataas ang presyo. Paano? Di lang nila ilalabas yung bigas. Siyempre, law of supply and demand, kapag kulang ang supply, tataas ang demand, no? At kapag kulang ang supply at mataas ang demand, tataas ang presyo. Ganun lang po talaga yon. So talaga namang dapat ng price controls samahan din ng full implementation o pagpapatupad ng batas, lalong-lalo na yung anti-hoarding law bilang isang krimen na economic sabotage. So talagang ipakulong ang mga hoarders dahil hindi po pwedeng magutom ang sambayanang Pilipino dahil lamang sa Katotohanan na mukhang pera yung mga negosyante, yung mga hoarders na nagtatago ng ating mga bigas. Maraming salamat, PBBM. At least, kahit ano pang mangyari, pinakita mo na ikaw gagamitin mo ang kapangyarihan ng gobyerno para talagang ipakulong yung mga nagsasamantala dito sa presyo ng pangunahing pagkain ng Pilipino, ang bigas. Eh maiba naman po tayo ha. Abay, binabanatan si VP Sara Duterte ng as usual, yung mga makaliwa, yung mga kaibigan ng mga pumapatay ng kapwa Pilipino. Ayaw kong tawagin sila makabayan dahil hindi po makabayan ang gustong pumatay ng kapwa Pilipino. O hindi po kasalanan maging komunista. Ang bawal po ay pumatay. Eh, ang problema, ang mga komunista rito sa Pilipinas, naniniwala pa sa paggamit ng dahas para nga patumbahin ang gobyerno sa paggamit ng dahas. Eh hindi na po uso yan. Dahil tayo po lahat ay Pilipino. Ang winawakwakan na naman nila si VPSG, si VP Sara matapos nila wakwakan yung kanyang Intel Fund na talaga namang kinakailangan ng DepEd dahil talagang pinapasok ng mga mamamatay tao ang hanay ng ating mga learners para nga meron silang mga mandirigma. Abay ngayon ang pinupuruhan yung numero daw ng kanyang VPSG, yung Vice President Security Group. Well, lilinawin ko po ha, pati ata yung kampo ni VP Sara hindi alam na ang VPSG po nagsimula yan kay VP Binay. Siya po ang bumuo niyan. Wala naman pong, kumbaga, espesyal na recruit para sa VPSG. Galing po sa hanay ng Armed Forces at ang kapulisan ang mga nasa VPSG. At ang kanilang trabaho ay protektahan nga ang VP dahil hindi naman palaging magkakampi ang presidente at ang vice president. Kaya minsan, lalo na kung magkaaway, eh baka mamaya hindi secure ng mga Presidential Security Group ang vice president. No? Nagkataon lang, magkakampi sila ngayon. Ngayon, eh nakita nyo naman po kung ilan naman yung mga engagements ni VP Sara sa isang taon. Nagkaroon po siya ng ulat. Tingnan nga natin kung mapapakita natin yung table. Pero sa table niya, sa isang taon na nanungkulan bilang Vice President, mahigit 500 ang mga affairs na pinuntahan ni VP Sara sa isang taon pa lamang. 500. So hindi lang po yan isa. Average of 1.5 na event araw-araw. Pero siyempre, meron namang Sabado-Linggo dyan, no? So makikita nyo na siguro sa isang araw, apat ang pinupuntahan ni VP Sara o lima. Kaya marami siyang VPSG dahil napakadami niyang lugar na dapat i-secure. Hindi naman po yan bumabiyahe lang. Meron diyang advance party para masiguro na walang banta doon sa pupuntahan ni VP Sara, bukod pa doon sa mga actually nakasama ni Inday Sara. So at least dalawa yan. Eh kung tatlo o apat ang iyong pupuntahan na affair, dahil ikaw ay Vice President, ikaw ay Secretary of Education, ikaw ay co-chairman ng NTF-ELCAC, at ikaw ay presidente pa ng SEAMEO, Eh siyempre, kinakailangan mong mas maraming tao. Eh sino ba nagrereklamo? Eh siyempre, yung mga supporters ng Dilawan at mga Pinklawan. Naku, yung kolumnista na talagang diehard Dilawan ng Pinklawan na sumisipsip ngayon kay PBBM. Ewan ko ba, nagpapapansin, no? Pero lumalabas pa rin ang tunay na kulay niya. So siya ang nagrereklamo. At siyempre, kinukumpara niya doon sa Pinklawan at Dilawan na Vice President. Well, eto masasabi ko. Hindi kasi magkakampi si VP noon at si dating Presidente Duterte. Ang trabaho lang niya, Vice President. So wala na siyang ibang ginagawa kundi Vice President. Nag-aantay na mamatay si dating <laughs> Presidente Duterte para siya ay o mamatay or matanggal sa pwesto. Kaya naman 6 na taon na walang ginawa kundi subukan na patalsikin si Presidente Duterte noon sa kanyang katungkulan. No? Pero si VP Sara kasi, dahil siya ay kakampi, Secretary of Education, Co-Chairman of NTF-ELCAC, President of SEAMEO, na isang international na katungkulan pa. So napakadami niyang katungkulan. Eh bakit niyo ikukumpara doon sa pinklawan yung Vice President? Siyempre, binigyan naman ng pagkakataon yung dating Presidente Duterte na manilbihan bilang Housing Secretary. Anong ginawa? Winakwakan ng kanyang presidente. Eh pwede ba namang ikay nasa cabinet tapos wawakwakan mo yung presidente mo? So hindi siya nagtagal. O ano ngayon ang nangyari? Eh di limited ang naging serbisyo niya sa bayan. Naging spare tire lang siya. Naging palamuti. O kaya nga, hindi siya nahalal bilang presidente dahil sinayang niya yung pagkakataon. Eh kung siya ba naman ay naging team player at nanilbihan bilang housing secretary at naging supportive and cooperative sa pagbibigay ng tahanan sa ating mga kababayan, eh di sana baka nagkaroon pa siya ng chance maging presidente ngayon. Kaya mga kaibigan, ang leksyon sa kasaysayan, huwag masyadong ambisyoso. Bigyan muna ng prioridad ang paninilbihan sa bayan bago ang politika. Agree ba kayo or hindi? Tignan natin anong mga sabi ng ating mga texters. Si Ernie Salvatus Campita. Good evening po sa lahat watching from Chiba, Japan po. See you po ha. In a couple of weeks, nandyan po ako sa Japan. Leonor M. Benitez, good evening po to the best folks. Attorney Harry Roque, maraming salamat po. Ba parang walang nanonood from South Korea kung saan naroon ako ngayon, no? Red Wine Cheers, si Suke. Nako, Suke, maraming salamat ha. Good evening po, Spox Attorney Harry Roque. God bless you always. I love Philippines. Yes po. Sana may factory na dito ng Samsung po. Yun nga pong pinag-usapan namin kanina. Dapat talaga maengganyo natin sila. Si G. Provide o Provido. Hello, attorney. Sa wakas, nakapanood din ako ng live mo. Puro replay na lang. Naabutan ko. Watching from Doha, Qatar. Ay, nako, maraming salamat, G, ha. I am humbled dahil talaga namang hinanap mo tayo ngayon. Si Christian Boy, Sir Harry, parang impossible na maraming kontra sa price cap. Eh lahat naman tayo kumakain ng bigas.
Kanina nakabili ako 45 na bigas. Tipid agad ng 5 piso per kilo. Well, ang sinasabi nila, baka daw maubos ang supply dahil hindi nila ibebenta. Eh, anong gagawin nila sa bigas? Pabubulukin nila. Loko-loko ba kayo na imbis na gawing salapi na yan, eh pabubulukin nyo pa? Hindi nagtatagal ang bigas, ha? Nagkakaroon ng mukmok. Kaya kayong mga masyadong gusto kumita, baka lalong malugi kayo. Number one, dahil magkakaroon ng mukmok ang bigas. O number two, ipasasara ang inyong warehouse dahil sa hoarding. Monching Galvez, ano po ba talagang role ng customs? Bakit sila nag-raid ng mga bodega? May iba pa namang mga law enforcers. Kasi po ang customs, hindi sila nawawalan ng jurisdiction sa anything imported. Eh, ang nangyayari po, yung mga nag-aangkat ng bigas, sila pa yung nag-hoard. Bakit? Kasi sila yung mga may kapital para magkaroon ng mga warehouses. Ganun po yun. Kaya customs ang nagre-raid dahil hindi po nawawala ang jurisdiction ng customs pagdating sa mga inaangkat na mga commodities. So maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik. Pero meron pa, Monching Galvez, tama lang po na may price cap dahil mga traders lang naman talaga nakikinabang, hindi farmers. Opo, suportado po natin si PBBM. Talagang tama po na ginagamit niya ang police power para sa kapakanan ng nakakarami. Eh, hindi sila nadala sa pakiusap, eh di ayan. Hindi pa rin sila nadala sa mga raids. Ayan, gagamitin na ngayon ang police power sa pamamagitan ng price cap. James Andrew Manila, para akong nag-review sa politics, sakto ito, attorney, dahil start ng pasukan tomorrow. Well, salamat naman po tayo nakakatulong sa inyong pag-aaral. Okay, so maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa Spox Hour. Alam ko na wala na ako sa gobyerno, hindi naman ako dapat pakinggan, pero nakakataba po ng puso na nandyan pa rin po kayo. At habang kayo nandyan, patuloy po tayo sa ating Spox Hour. Bakit? Dahil importante po na pag-usapan ang mga apektong nakakaapekto sa pang-araw-araw na buhay, kasama na po dyan ang bigas na malapit sa ating sikmura. So hanggang sa muli natin pagkikita ha, ito po ang inyong Spox Nagbayan nagsasabi, I love you, Philippines! You're the only country that I have. You're the only country that I love. Bye!